Mga idol, atin pong pag-uusapan na makakaharap ni Gilberto Ramirez ang dating kampiyon na si Joe Smith Jr., at Tim Tszyu galit na nagbigay pahayag kay Jermell Charlo. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Si Gilberto Zurdo Ramirez ay makakaharap ang mapanganib na dating WBO Light Heavyweight Champion na si Joe Smith Jr., 2 buwan mula ngayon sa 12-round cruiserweight contest sa Chelsea ngayong October 7, sa The Cosmopolitan of Las Vegas. Ang laban ni Ramirez at Smith Jr. ay iniulat na magaganap sa 190-pound catchweight, na ginagawang mas madali para kay Zurdo na tumaba. Kakailanganin lang niyang mag-drain ng 15 pound sa halip na 30 pound na ginagawa niya habang lumalaban sa light heavyweight. Ito ay isang bagong simula para sa 32 anyos na dating WBO Super Middleweight Champion na si Ramirez, na umakyat sa cruiserweight para muling likhain ang sarili sa weight class na ito pagkatapos lumaki sa 175 division. Dapat ay umakyat si Ramirez sa cruiserweight isang taon na ang nakararaan matapos mag-rehydrate ng higit sa 200 pounds para sa kanyang light heavyweight na laban kay Dominic Boesel noong Mayo 2022, at gusto ni Gilberto ng pagkakataon na humamon para sa isang world title, at nakuha niya ang kanyang hiling. Si Zurdo ay natalo kay WBA 175 champion Dmitry Bivol noong Nobyembre sa isang one-sided 12-round unanimous decision sa Abu Dhabi.
Hindi malinaw kung ang mahinang pagganap ni Ramirez laban kay Bivol ay dahil sa kanyang pagbabawas ng timbang o isang indikasyon ng pagkawala ng bilis ng kamay dahil sa edad, at si Joe Smith ay muling magbabalik mula sa 16 na buwang layoff mula nang pinatumba sa second round ni IBF at WBC Light Heavyweight Champion na si Artur Beterbiev noong Hunyo 2022. Si Beterbiev, isang big puncher, ay nahuli si Smith Jr. ng ilang malalaking shot sa ikalawang round para maka-score ng maagang knockout. Ang magandang balita para sa tubong New York na si Smith Jr. ay hindi siya nag-aalala na matamaan ng uri ng mga suntok laban kay Zurdo Ramirez na ginawa niya sa kanyang knockout loss kay Beterbiev. Sa negatibong panig, si Smith Jr. ay magmumula sa isang mahabang layoff, lalabanan ng isang mas malaking figure na si Ramirez. Bukod dito, ang kumpiyansa ni Smith Jr. ay maaaring nasira ng pagkawala na iyon para siya ay makabalik sa top form.
At sa pangalawang istorya ay ang galit na pahayag ni Tim Tszyu kay Jermell Charlo. Galit na nag-react ngayon si Tim Tszyu tungkol sa pagrereklamo ni Jermell Charlo tungkol sa plano ng WBO na tanggalin sa kanya ang kanyang 154-pound na titulo sa sandaling pumasok siya sa ring para hamanin si Canelo Alvarez para sa kanyang Undisputed Super Middleweight Championship ngayong ika-30 ng Setyembre sa Las Vegas.
Si Jermell ay umaakyat sa dalawang dibisyon para sa isang malaking pera, laban sa superstar na si Canelo, at gusto niyang ma-freeze ng World Boxing Organization ang kanyang WBO 154 na titulo habang siya ay busy pa. Para kay Jermell na mainis sa hakbang ng WBO ay nakakagulat, dahil siya ay nakaupo sa titulong iyon sa loob ng isang buong taon mula nang makuha ang sinturon 15 buwan ang nakakaraan. Pinatigil ang kampiyon na si Brian Castano sa ika-10 round noong ika-14 ng Mayo, 2022. Dagdag pa ni Tszyu na kailangan may hustisya, hindi mo basta-basta mahawakan ang dibisyon, at mali daw na hayaan ng WBO na ma-freeze ito habang siya ay lumalaban kay Canelo at hindi niya dinidepensa ang kanyang WBO sa kanyang mandatory challenger ng mahabang panahon, at kung gusto niya ibalik ang belt na iyon, isama na niya ang tatlo pa, dahil gusto ni Tszyu ang apat na titulo, para maging undisputed champion. Hanggang dito na lang mga idol.